Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Pakita ko lang sa inyo guys yung mga mabenta ko na mga hikaw. Yan, malapit na naman maubos yan. Ilang beses na ako naubusan ng ganitong isang pack guys. Nabili ko lang to sa TikTok shop. Napakamura lang sa TikTok shop guys. Yan, ito yung mga mabenta sa akin. At ito naman yung bago kong display, 35, dahil iba naman yung design niya. Maraming bumibili guys ng mga hikaw, kahit mga lalaki mahilig sa hikaw din. Yan. Lahat to na order ko sa TikTok shop, paubos na naman. Yan, paubos na. Yan, malaki ang kita guys pag mga hikaw ang binibenta natin. Ito iba-iba yung design kaya nagustuhan ng mga bata, mga dalaga. Tsaka mura lang, 10 piso yung bawat pair niyan, pares. Yan, malapit na naman maubos to. Yung dalawang ganito guys, dalawang pack, kikita ka ng 700. Ito lang dalawa, 700 na pag naubos yan. Yan, gandang design to. Merong mga paro-paro, heart shape. Ito naman gusto ng mga binata, mga lalaki. Naghihikaw din sila. Yan, kumikinang kasi yan. 10 piso pares din to guys. Yan, dagdag income sa ating mga sari-sari store. Yan guys, thank you for watching. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Shout out sa inyo. Bye bye. God bless.